Hello mga guys! Ayan! Dito kami ngayon sa loob ng wind windmill mga guys. Ayan. Uh, sa lukuyan, nagre-recover kami ngayon ng hydrophone. So, dito sa loob ng windmill. Ayan siya. Uh, pasok kami doon sa pinakabungad ng malaking platform doon sa dulo. Ayan. Doon kami magre-recover ng hydrophone. Ayan siya. Sa ngayon, okay naman ang panahon, pero mamaya gabi ay lalakas daw ayon sa forecast. Kaya babalik kami ng port para mag-shelter. Ayan. Ayan. Shelter kami doon sa Port of Sassnitz. Ayan. Kasi lalakas daw mamayang gabi. Ayan mga guys. Ayan mga guys, malaking electric fan. Ayan. Yun pa oh. Dahil mga electric fan mga guys. Ito.